Itong mga bagay nito. Obsession, mas malalim ng konti. Okay? Kung yung oppression, yung panlabas na aspeto, ito naman yung loob. Nandito rin yung nagkakaroon ka na ng depression nga, frustration, natutulala ka na, at ang pinakamatindi, may mga naririnig ka ng bulong sa sarili mo. Oppression, obsession yon. May nagkaroon ako ng ganitong pasyente, no? Na-obsess, kasi ang bulong niyang naririnig, saksakin daw niya yung anak niya at gilitan ng leeg. Eh sabi ko, anong ginawa mo? Eh, minsan ho, parang gusto ko nang gawin eh. Eh, buti na lang, nagpa-pray over. Okay? Obsession from within. But the worst that the devil can do to the person is possession. Okay? Napaka-rare. Very rare. Siguro, five percent. But it happens. At ito po ang gusto ko pong linawin sa inyo para po mas maintindihan ninyo kasi mas mahalaga to. Only the devil can possess the body of a person. I repeat, only the devil can possess the body of a person. The, the Blessed Virgin Mary, Jesus Christ, and the other saints, and even the angels, they do not possess people. Never in the history of the world or in the history of mankind did Jesus, Mary, the angels, the saints possess a person. No. Only the demon. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga napapanood ninyo na sinaniban ng Santo Niño, ng Birheng Maria. Kapag sinabi sa akin yon, alam ko na agad, dyablo yon. Nanlilinlang. Kaya tinan ninyo, napaka-careful po ng simbahan, lalo na sa mga apparitions ng Birheng Maria. Kasi kailangan i-prove talaga na ito'y galing sa Diyos. Kaya sa dami po ng mga apparitions ni Mary na isinubmit sa Roma, iilan lang po ang talagang ina-approve. Baka hindi, mag, hindi aabot sa mga daliri mo, sa kamay at paa. Hindi. Of course, Guadalupe, Fatima, Lourdes, mga ganyan, no? Yan, approved yan. Kasi matinding pag-aaral yan. Pero yung magpo-possess sa tao, Santo Niño, hindi ho totoo yun. Bakit? Sapagkat ang Diyos at ang mga banal, ginagalang nila ang inyong kalayaan. They will not control you. Kaya yung mga sasabihin, ay doon, tuwing gantong araw ng buwan na ito, sinasaniban siya ni Jesus, lumapit tayo at magpagaling. Hindi ho totoo yun. Huwag kayong pupunta ron. Alam ko, may mga nanonood ng ganyan. Korina Sanchez at Jessica Soho, no?
Yung bigla magsasabi,
Ako ang Santo Niño. Pahingi ng kinde.
para medyo Bisaya yung candy niya, no? Sabi niya, bakit yung candy mo, kinde?
Ah, Santo Niño de Cebu.
<laughs> Okay? So malinaw po ah, huwag maniniwala sa possession ng sino-sinong banal. Only the demon can possess. Amen? Okay. Ngayon, number three. Ano oras na ba? eight seventeen lang. Grabe naman. Hindi ba natin pwedeng fast forward? Inom lang ako. Paano nakapasok? Ito, mahalaga po. Bakit ko ituturo ito? Nang sa gayon, hindi nyo na maulit kung ano yung mga nagawa ninyo, kaya kayo ay na-afflict ng kalaban. Sige na, kunin mo na yung baso. Ikaw naman eh. Nagtatanong ka pa eh. Iinom talaga ako maya-maya. Paano nakapasok? And I want you to carefully listen to this part. Yung four and five, huwag kayong mag-alala, mabilis na lang yon. Tuloy-tuloy lang tayo sa four and five. Pero ito, concentrate tayo. Bakit? Sapagkat nais kong ituro sa inyo na Diyos lamang ay sapat na sa buhay. Ulitin ko, Diyos lamang ay sapat na sa buhay. Huwag kang aasa sa ibang kapangyarihan maliban sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Okay. Paano nakapasok? Ang unang dahilan, kasi nga inimbitahan mo. Ha? Father, inimbitahan? Opo, inimbitahan mo. Pero may natatandaan ka bang pagkakataon na sinulatan mo si Satanas at si Lucifer, invited ka, ha? Please come to my home at this time. R S V P. Di ba wala? Bakit hindi wala kang naaalalang ganon? Sapagkat ang pagpasok ng kalaban, sikretohan lang. Hindi naman di magpapaalam sa iyo yan eh. Depende na lang kung ikay magbubukas ng kahit maliit na puwang ng iyong pintuan. At kaya ko ibibigay ito para hindi kayo kailanmay magbubukas na ng maliit na pintuan. Are you ready? Bato-bato sa langit, tama ay buti nga sa inyo. Pinatatamaan ko talaga kayo at wala akong pakialam kung magagalit kayo sa akin. I would rather hurt you with the truth than comfort you with a lie. Okay? Wala akong pakialam kung pagkatapos ito, galit, magkagalit na tayo. Bahala ka. Basta sasabihin ko lang dito, ayon sa Simbahang Katolika. And formation to eh. Di ba? Formation eh. You have to be formed, you have to be informed.
So, we invited the enemy in. By way of what? First, because you have been consulting occult people. Sino yung mga yon? Marami sa inyo palagay ko, ang kumonsulta na sa albularyo, mangtatawas, manghuhula, feng shui master, mga ganyan. And this is no laughing matter. Sapagkat kapag kumonsulta ka na sa mga taong ito, open ka na sa affliction ng diablo. Father Manjo, hindi ka occult person. Pero siguro sasang-ayon ka sa akin na hindi masyadong marami ang ikinukumpisal na sila'y nagpatawas. Kasi hindi nila alam na ito'y mali. Kala nila okay lang. Ano madalas ang kinukumpisal? Ayan, nangupit, nangurot, nanadyak. Nagalit po ako. Pero yung nagpatawas, nagpaalbularyo, hindi nila ikukumpisal yan. Kasi ang bulong ng dyablo, okay lang yun. Kita nyo kung gaano katuso ang dyablo? Hindi nyo ikukumpisal yan. But do you know that is against the first commandment? Yung mga kabataan dito na babae, ha? Baka kayo magpahula. Occult person yon. Patawas. Wag na wag. Okay? Pangalawa, Father, hindi ako mahilig sa mga tawas, albularyo, manghuhula, at mga faith healer. Wala sa akin yan. Hindi ako apektado niyan. Okay, tingnan natin itong pangalawa. By way of occult things. Ano to? Sapagkat marami tayong mga pampaswerte sa bahay. At nangingiti kayo. Sakit naman nun. Meron na, nangiti ka pa. Eh, masama yon. Check nyo bahay nyo, ha? At hindi ako nagbibiro. Ayoko na maraming pasyente. At madalas, kaya pala may ganon, mahilig sa pampaswerte. Mahilig sa mga elepanteng nakatingala. Mahilig sa mga palakang may kagat ng coin at mga pusang kumakaway. Yeah, totoo yun. Masakit yun sa Diyos. Masakit sa Diyos yun. Kasi, imbis na kapangyarihan niyang pagkatiwalaan mo, pinagkakatiwalaan mo'y bagay na hindi makadiyos. Katoliko nga, meron siyang Sacred Heart. May Our Lady of Light pa siya sa bahay. Pero meron din palang Buddha at Bagua.
Ano yung mga lucky charms mo na tinuturing? Masama yan. Yung mga energy stones. Ano ba yun? Himalayan salt. Wow. Try not to laugh at this, especially if you have this. Kabahan ka na sapagkat nagbukas ka na ng pinto sa kalaban. Tanggalin mo na, kapatid. Surrender mo sa akin, lalo kung mahal yan. Ako nang bahalang magbenta. Higit sa lahat, ikumpisal mo. Kasi kawalan ho ng tiwala ito sa Diyos eh. Insulto sa Diyos yun eh. Ano yung tuwan-tuwa ako pag may mga nagpapa-house blessing? Yeah. Kasi binigyan nila ng panahon ang house blessing. Pero kadalasan after house blessing, okay, papaagaw tayo, swerte to. Tapos magsasaboy ng ganon, biglang sasabihin ng may-ari, teka lang, dapat papasok. Tinawag muna ang Diyos, tapos biglang meron namang ganyan. Pampaswerte daw. Pag ako nag-bless ng bahay niyo at nagsaboy ka ng pera, binuksan mo uli ang bahay mo sa Diablo. Wala na akong magagawa ron. Ikaw na ang bahala eh. Para baga sinasabi mo, Lord, alam ko makapangyarihan ka. Alam kong ikaw ang may likha ng lahat. Alam kong dinidinig mo ang panalangin namin. Kaya lang mabagal kang sumagot eh. Kaya pampaswerte muna. Ay, kakahiya. Magpabagong taon na naman. Alam ko, marami kayong mailalagay na naman. Labindalawang bilog. Pero galing sa misa yon. Magsisimba yon. Pero pag uwi ng bahay, nakompleto mo yung labindalawang prutas na bilog. Ay, teka lang. Alam ko nasa isip nyo. Nababasa ko eh. Ano? Father, wala namang mawawala. <laughs> Sira ulo ka uli. Bakit? May nawawala. At ang nawawala ay ang pinakamahalaga pa. Ano yon? Yung iyong buong-buong pagtitiwala sa Diyos lamang. Yon ang nawawala. Kaya mo sabihin wala namang mawawala. Bulong din sa'yo ng dyablo yon. Gawin mo na, wala namang mawawala.
Next, occult places. Mga lugar kung saan naglaro ng Ouija board, Spirit of the Glass, abortion clinics, mga ganyan tipo. Yung mga kung saan nagpapat session ng mga addict, occult places yan. Places kung saan may binaril, may pinatay, may ni-rape. Yan. They become occult places. Why? Because the devil remains in that place after the sin was committed. Kaya ho ang ilang lugar, ine-exorcise, binebless. Kaya ingat ho sa pagbili ng bahay. Bakit kaya murang binenta? Ah, magduda ka na. May nangyari doon. Ako ho, may nakaschedule ako, no? Meron akong pupuntahan. Mabigat-bigat. Meron nagpakamatay. Okay? Sabi ko, kapag inano ko na yung bahay, in-exorcise ko, walang sasama sa akin. Ako lang at yung mga team sapagkat i-insensuhan ko. Bakit, Father, magpapakita niyo yung nagpakamatay? Hindi nga yun yun. The evil of the crime, the evil of the suicide is still there. Kaya yung mga tumira, nagkasakit yung iba, nawala yung trabaho, negosyo. Kasi nga, it's an occult place. Next, occult practices. Hindi ako magdadalawang isip na banggitin ito, kahit makasakit ako, pasintabi po sa mga architect at sa mga engineer, hindi ho tama yung ginagawa niyong pagpapadugo sa pundasyon ng bahay na gagawin o ng building. It's an occult practice. You open the door for the devil because you are offering blood from animals. And blood is like a pact, kasunduan sa diablo. Alam ko sinasabi, kaya ho may dugo na binubuhos para wala nang maaksidente at wala nang ibang dugong dadanak kasi may dugo nang inalay. Diba? Ang tanong ko naman, kung Katoliko ka, meron naman po tayong groundbreaking rites. Tumawag ka ng pare para gawin yung groundbreaking rites. At kung dugo lang ang pag-uusapan, hindi pa ba sapat yung dugo ni Jesus na dumanak para sa mundo para tayo iligtas sa anumang kapahamakan? Kung nagdarasal ka, kung uunahin mo ang Diyos, lalo tigit sa pagpapagawa mo ng structure na yan, paano ka naman maaksidente? Eh, protektado ka ng Panginoon.
Occult practices. Bahagi rin po ng occult practice yung nga, yung mga pagpapasaboy at isa pa yung pagpapaputok kapag bagong taon. Yan. By the way, bakit daw nagpapaputok pag bagong taon? Para? Ano no? Para palayasin ang? Yan ang alam nyo. Dati hindi na alam ko eh. Pero nung naging exorcist ako, lalo na naging pare, is the other way around. In lighting firecrackers and having this occult practice, you attract more demons into your home and into your life. Kasi, naniwala ka na sa practice na yon. That becomes occult. Tsaka logic lang. Di ba sabi mo kaya ka nagpaputok para umalis ang masamang spirito? Eh nagpapaputok ka sa labas ng bahay. Saan pupunta? Eh di sa loob. Kaya sa December thirty-one, sa loob ka ng bahay magpaputok. Pag kayo nasunugan, huwag nyo akong sisisihin, ha? <laughs> Pero did you get the point? And finally, we invited the enemy in by way of occult beliefs. In short, at siguro mas makaka-relate kayo pag sinabi kong pamahiin. Ay, nako, kadaming ganyan sa Pinoy. Pustahan tayo, kapag nagbigay ako ng example, ngingiti uli kayo. Kasi hindi nyo pa nare-realize kung gaano kabigat ito. Lalo't higit laban sa unang utos ng Diyos. Anong mga pamahiin? Dami.